Kamusta mga gar? Ay nako, ito na naman tayo, naglalaro na naman. Nang walang kwentang paglalaro. Eh, ano ba itong buhay natin? Palagi na lang ganito. Hindi na tayo magtatagal sa mundo. Laro dito, laro doon. Ay, nakakatamad na. Tapos paggising sa umaga, check ko yung YouTube ko, i-check ko yung Facebook ko. Walang viewers. Ay, nako. Tapos, magtatrabaho. Papasok na gutom. Uuwing pagod. Pagkasumahod, babayad lang sa utang. Tapos trabaho ulit. Dahil matagal pa yung sahod, uutang na naman. Pagkatapos umutang, sasahod ulit. Pagkasahod, babayad na naman sa utang. Ay nako, itong buhay na to. Wala nang katapusan. Ganun lang naman yun. Tatrabaho, uutang, babayad sa utang. Wala nang kasenso-asenso dahil sa kahirapan natin. Mga gar, tulungan niyo naman ako. Follow niyo naman ako, madali lang naman i-follow eh. Kahit walang like, basta manood lang kayo. Basta may viewers, okay na ako. Kahit hindi naman ako sumikat, okay na. Yung sa akin lang, makilala bilang content creator na si Vintot Plays Baho Ulo. <laughs> Kaya kung napanood mo man ito, salamat kaibigan. Dagdag naman. Okay na ako dun. Thank you, thank you, thank you. I love you so much. Wow.
Febri, kamu keren sekali.